Eh, alam nyo, kahit napag-usapan na po natin kanina itong mga surot at daga, hindi pa tayo over sa mga usaping ito. At nadagdagan pa kasi nga nadagdagan ng daga kagaya nung sinabi natin kanina. Pero makahingi po tayo ng detalye kay Mobile Journal Marymon Reyes.
Bago ang flight ng isang pasahero, mahaba pa ang proseso mula sa ticketing, check-in baggage at onboarding. Kaso, dagdag pa sa isip-isipan nila ang mga surot sa upuan at daga sa paligid. Mabilis na kumalat sa social media ang nakakakating video mula sa Ninoy Aquino International Airport. Batid ng kumuha ng video, akala niya raw ay mga langgam lang na gumagapang sa upuan ang kumakagat sa kanya. Kaso, mga surot pala. Napuno ng kagat sa binti ang mga naglabas ng kanilang hinaing online at naglabas ng statement ang management ng naturang airport na iniimbestigahan ang sitwasyon. Pinull out na ang mga upuang infested at ongoing ang disinfection at inspection. Kaso, hindi pa doon tapos ang storya dahil ngayong umaga lang din ay bida naman sa isang video ang dagang palakad-lakad lang sa Gate 2 ng International Departure Area. Ayon naman sa otoridad, isa raw itong wake-up call sa kanila para silipin muli ang kanilang maintenance system.
We already reached out to our service providers. No? We will be meeting with them on Monday, not only to determine, no, kung merong kapabayaan, but also to determine ano yung possible improvement sa process. If
Kaso, habang naglibot naman tayo sa airport na ito, may dagdag pa raw na panawagan ang ilang airport suki tulad ni Rosemary na palaging naghahatid sundo sa mga kamag-anak.
Yung CR, masyado ng old fashion. Hindi dapat yun, nire-renovate nila. Hindi accurate sa international kasi may mga foreign visitors tayo, magsi-CR, tapos makikita ganun yung CR, ang pangit.
Sa kabilang dako naman, naghahanda na ang ilang Pinoy Swifties para sa concert ni Taylor Swift sa Singapore. Say ng isang Swifting na kausap natin, basic ang time management ng fan at academic life. Flight niya raw kasi ngayong paparating na Miyerkules at blessing daw sa kanya na wala silang pasok nun.
Never naman siya naging sagabal kasi sometimes the things you love, the people you idolize, your hobbies, collections, minsan ito pa nga yung nagiging motivation mo eh, to work hard para
Dinudumog na rin ang paligid ng Singapore National Stadium ng mga Pinoy fans na bibili ng merchandise at bukas gaganapin ang concert day 1 ng singer. At paalala muli sa ating mga kapatid na lilipad on air, double check po ang gamit at documents, pati na rin po ang uupuan.